Happy Sunday, beautiful people! Maaga pa tayong bumangon at nag-prepare para sa All-Star Championship ng ating swimmer. Nakapag-shower na si Mama at nakapag-skincare routine na din tayo. Lagyan natin ang ating buhok ng hair serum para naman maayos yan at ready na tayo to cheer for our JJ. Eto na nga ang ating swimmer. Talaga namang isinisingit pa niya ang kanyang gaming at ayan ang napakarami niyang medals at ribbon. Kaya naman sobrang proud tayo sa ating bunso. Nag-prepare na tayo ng kanyang breakfast at maaga pa nga tayong tumindig sa kusina. Bago nga mag-alas 6 ay binuksan ko na ang isang lata ng tuna at eto na nga ang kanyang aalmusalin ngayong araw. Gising na din si Daddy sa mga oras na yan at tinulungan na nga niya akong mag-prepare dito sa kitchen. Nagluto rin tayo ng longganisa at yan nga ang almusal namin ni Daddy. Dahil meron tayong kamatis, yan nga ang ipapares natin sa ating breakfast na longganisa at talaga namang napaka-fresh at napakatamis ng ating tomatoes na kinain for today. Medyo napagod nga at hindi maganda ang pakiramdam ng ating swimmer dahil maghapon din siyang lumangoy. Pero for the go pa rin at lumaban ng bonggang-bongga ang ating bunso. Ayan na nga si Daddy at tinulungan na niya akong mag-prepare ng almusal ni Bunso. Si Mama naman ay tumindig at naglinis sandali dito sa kitchen dahil talaga namang ayaw natin ng makalat na bahay. At dahil si ate ay sasama rin sa atin, nagdadiretso na nga siya sa kanyang volleyball open gym ay nagbaon din tayo ng ice water. Binaliktad ko na nga ang longganisa at nag-request nga si Bunso na magbaon ng Tito Al's chicharon para nga sa kanyang snack. Patuloy pa rin ang pagiging octopus ni Mama sa kusina at tayo may nagbumultitask. Ganito ang ating buhay bilang nanay, nakakapagod man pero satisfying niya na talaga namang napakasaya ng ating puso kapag napapaglingkuran ko nga ang aking pamilya. Siyempre pa hindi mawawala dyan ang ating black coffee sa almusal at dahil luto na nga ang ating longganisa ay kumain na nga kami ni Daddy ng heavy. Dahil ang event nga ni Bunso ay hanggang alas 2 ng hapon, kaya naman sinigurado natin na hindi tayo gugutumin. At nag-travel na nga ang aming pamilya papunta sa Carlisle, Pennsylvania. Ang event nga ay magaganap sa Keystone Aquatics at ngayon nga ay napakaraming mga swimmers at punong-puno din ang venue. Meron tayong almost 500 plus na manglalangoy from different places.
Let's go, Doc! Let's go!
Let's go, Doc! Let's go! Let's go! Go, Aiden! Go, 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 go! Go, Aiden! Go, go, go! Go! Go, Aiden! Go! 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 Go, Doc! Let's go, Justin! Let's go, let's go! Go, Justin! Go, Justin! Go!
Go, Justin!
Go!
Come on!
Go, Justin! Go, Justin! Go!
Justin! Go!
Go, Justin!
Justin, go!
Good job, Justin!
Go! Got it! Justin, go!
Good job, Justin!
Go, Justin!
Go, Justin! Go, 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 go!
Come on, Justin, go!
Go, go, go! Come on, Justin!
Who's this? Owen? He's there, he's there. Go, Justin!
Go, Justin!
Justin, come on,
go! Go! Go!
Go!
Woo! Go, Doc!
Come on, Docs! Come on!
Go, Owen! Go, go!
Go!
What about them?
Go, Docs!
Number 2.
Go, Docs!
Let's go, Docs! No, what is he doing? Go, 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 go!
Go, go, go!
Is it Grayson? Yeah. Go, Grayson! Go, go, go!
Go, Docs!
Go, Grayson! Go, go!
Go! Docs, go! Docs, come on, Docs! Come on, Docs, go! Docs, go!
Yes! Go, Justin! Go, Justin! Go, Justin! Go! Let's go, Justin! Let's go! Go, Justin! Go! Go, Justin! Go! Go, Jay!
Go, Justin! Go, Justin! Go, Justin! Justin, go! Go, Jay! Go! Let's go, Justin! Come on, Justin! Go, Justin! Go, Justin! Go! Let's go! Let's go, Jay! Let's go! Let's go! Go, Justin! Go, Justin! Go! Let's go, Justin! Let's go! Go!
Justin, go!
Let's go! Let's go! Go, Justin! Go, go, go! Go, Justin! Go! Go!
No! Yeah.
Let's go, Justin! Let's go! Go, Justin! Let's go! Go, Justin! Let's go! Let's go, Justin! Let's go! Let's go, Justin! Let's go! Let's go, Justin! Push, Justin! Let's go!
At natapos na nga ang event ni Bunso at matagumpay ang araw na ito dahil nakapasok siya for 2 events para sa finals next week. Kaya naman congratulations sa iyo, anak. Pati si ate ay very proud sa kanyang kapatid at nang umalis nga kami ay napakarami pa rin sasakyan. Puno ang parking at umabot halos na mahigit 500 swimmers ang nasa loob ng venue. Dahil kami nga ay pagod at gutom na ay dumiretso naman kami sa Popeyes para kumain ng ating late lunch. Si ate nga ay merong open gym at ihahatid pa siya ni Daddy sa Fusion Club. Kaya naman sinigurado natin na hindi siya pupunta roon na gutom. At ayan na nga ang ating star of the day. Hindi masyadong kumikibo si JJ dahil siya nga ay napagod. At pasado alas 5 ay niyaya naman ako ni Daddy na maglakad sa aming neighborhood. Nakatatlong rounds kami at talaga namang pinagpawisan tayo ng bonggang-bongga.
Isa yan sa ine-enjoy namin gawin ni Daddy na kasama ang isa't isa. Yan na din ang ating bonding at exercise sa pang-araw-araw. Pagkatapos naman nating maglakad sa ating neighborhood, ay didiligan naman natin ang ating mga pananim. Si Daddy na nga ang nagdilig sa mga halaman natin sa harapan ng bahay at dumiretso na si Mama sa backyard para siguraduhin nga na mapainom ang ating mga gulay. Marami na tayo mga purple bell pepper na ready for harvest sa mga susunod na araw. Kahit na nga tayo ay busy sa ating mama duty, ay huwag din natin kalimutan ang ating mga pananim. Ito talaga ang nilook forward namin ni Daddy sa araw-araw, ang silipin ng ating mga pananim. At kung napanood niyo nga ang aking video kahapon, nakapasok nga at nag-qualify si JJ na bumalik para sa Mid-Cap Championship next week at magsaswim nga siya for breaststroke at ang kanilang team nga para sa medley relay. Talaga namang masayang masaya at sulit na sulit ang ating pagod sa paghahatid at sundo kay JJ araw-araw. Pagkatapos nating magdilig ay pumasok na rin kami ni Daddy at talagang init na init na tayo sa mga oras na yan. Pansin niyo na haggard na ang itsura ni Mama, pero for the video pa rin tayo para sa ating content for today. Yan lang muna for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook world. Remember, family time is the best time, and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Don't forget to smile. Bye-bye!